Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Barangay Punong Bato, Leyte. So pupuntahan natin ulit guys si Kuya Jonas Pera. Kasama natin yung ating butihing sponsor, no, dito sa ginawa nating vlog ngayon, si Sir Raul Vega, no. So sir, maraming maraming salamat, no, sa pagtulong mo ulit, ah, pagbibigay ng tulong kay Kuya Jonas Pera, no. Si Sir Raul Vega po ngayon ang naging sponsor natin kay Kuya Jonas Pera, no. Siya yung bumili ng gamot ni Sir ay ni Kuya Jonas Pera. Tsaka magbibigay pa tayo ng groceries, konting groceries, at tsaka meron din tayong dalang bigas. So let's go guys, samahan nyo kami sa ginagawa ng video ngayon. Tara, puntahan na natin si Kuya Jonas Pera. Let's go guys.
Okay, so guys, nandito na tayo ngayon sa loob ng bahay ni Kuya Jonas Pera, no? So, uh, noon guys, nung pumunta kami noon dito, hindi to yung higaan ni Kuya Jonas, di ba Kuya? Doon yun sa kabila, yung ano, ah, uh, o kabilang bahay nila, yung pinaglagyan ni Kuya Jonas noon, no?
Kabilang bahay.
Tapos ngayon guys, nilipat na siya rito sa kapatid niya, no? Bahay to ng kapatid niya para uh, medyo maluwag-luwag, no? Tapos may uh, salimpa na siya rito, tsaka medyo mahangin dito guys, ano? So mas maganda sa pangangatawan ni Kuya Jonas yun. So Kuya Jonas, pumunta kami rito Kuya Jonas kasi meron kaming dalang sorpresa para sa iyo. Pero before muna natin ibigay yun Kuya Jonas, so tatanungin muna namin ka namin Kuya Jonas kung kumusta ka na ngayon Kuya?
Mabuti na po yan.
Mabuti na.
Kalakad na po ako.
Nakakalakad na. So iba nung dating pumunta kami dito no, na talagang hindi ka pa nakakalakad nun.
Nakaraan. Hirap mo.
Oo. Pero ngayon,
Nakalakad na po.
makalakad na. Mm, wow, good, no? Uh, magandang balita yun guys, no? Sa hindi po nakakaalala kay Kuya Jonas Pera guys, no? <clears throat> Si Kuya Jonas Pera po yung tinulungan natin noon. Uh, galing din yan sa sponsor natin si Madam Miguruta ng South Korea, no? Uh, dinala natin sa hospital si Kuya Jonas para matingnan talaga ng doktor, no? Tapos yun anong binalik natin dito, ito na yung naging resulta, no? Na uh, medyo nakakalakad na si Kuya Jonas, saka yung pangangatawan ni Kuya Jonas ngayon parang iba na kaysa noon, no?
Nakalakad na.
So talagang may may asenso yung ginawa nating pagtulong kay Kuya Jonas. So uh, Kuya Jonas, yung may tanong pa ako sa iyo Kuya Jonas, ano? Yung pamilya mo nasa na ngayon? Yung, yung sinabi mo sa amin noon na yung pamilya mo
Ah, sa Surigao po.
nandyan sila sa Surigao. Pero may communication pa kayo hanggang ngayon? Meron pa rin. May anak kayo noon?
Meron po isa.
Isa, babae, lalaki? Babae. Pero
Ngayon, ito, nasa ospital po siya ngayon.
ha?
Nagkasakit.
Nagkasakit yung anak mo ngayon. Ano yung sakit niya ngayon?
Hindi ko po alam kasi nag-text pa lang na dadalhin ko sa hospital.
Mga ilang taon na yung anak mo?
Five years old.
Ah, maliit pa. Baby pa lang. No? So, nandun sila ngayon sa Surigao.
Surigao.
Hmm, saan banda sa Surigao?
Sa Hinatuan po.
Hinatuan, Surigao. Del Norte yan? Ah, may, ano ba yan dyan? Surigao lang yan dyan?
Ay, Ano siya, asinan, ay, tiwi, asinan, pinatuan sa Surigao.
Ah, okay.
Address ko.
Mm. So, sige, sige. Ano, ah, pero nag, nagtatawagan kayo?
Oo. Kaso lang, hirap lang yung signal doon.
Palagi kayo nagko-contact? Hirap yung signal doon.
Pupunta talaga sila sa kalsada para may signal. Malayo kasi yung, hindi, malapit po sila sa dagat kasi walang, sig- walang signal doon.
Mm, ah, nandun sila sa bukid. Ah, malapit sila sa dagat. Mm, baliktad, no?
Malayo, papasok kasi.
Ah, so, ano, ah, parang malapit ka na yata siguro magka, makabalik ng trabaho siguro, ano?
Oo. Tuloy-tuloy na po.
Mm, sana nga, no? Ano, pag-pray lang natin po natin, Kuya Jonas, no, na sana ah, tuloy-tuloy na yung pag-recover mo, Kuya, no? Kasi para makabalik ka sa pagtatrabaho at matulungan mo na yung, mabalikan mo na rin yung pamilya mo, no, na naiwanan mo. No? So, yun nga guys, ano? So, ah, bago tayo magbigay ng ating blessings para kay Kuya Jonas Pera ngayon, so sasabihin lang muna namin guys kung sino yung naging sponsor natin ngayon sa ginawa nating vlog ngayon, no?
Oo. Oo.
Ah, siya yung bumili ng gamot kay Tatay ay kay Kuya Jonas ngayon. Ah, nagbigay din siya ng bigas, no? Tsaka yung mga groceries, no? So, sobrang laki talaga ng pasasalamat namin kay ah, Sir Raul Vega. So, once again guys, ano, ah, sobra-sobra talagang pasasalamat namin kay Sir Raul Vega. Ito po si Sir Raul Vega, no, na. Um, isa po siyang teacher, guro, no? Pero nung nakita niya kasi yung mga vlog na ginagawa natin guys, talagang na naawa si Sir. Sabi niya sa akin na gusto niyang tumulong, magbigay ng konting mga tulong, no, sa lahat ng yung nabablog natin, ano. Kaya gaya nito guys, nandito ngayon si Sir Raul Vega. So nahihiya nga kami kasi medyo malayo rito guys, tapos sobrang init pa, pero talagang sinamahan kami ni Sir Raul Vega rito. Maraming maraming salamat po sir ha, sa ginawa mong pagtulong kay Kuya Jonas Pera ngayon. Yan.
Welcome.
So, ikaw sir, baka may katanungan ka kay Kuya Jonas sir.
<laughs> Oh, okay ra ko.
Okay.
Okay. <laughs> Welcome.
Ayan. So, sobrang sarap, sarap talaga ng feeling guys, ano, pag tayo ay makakatulong sa ibang tao, no?
Pwede pa yan.
Lalo na sa mga kagaya ni Kuya Jonas Pera na ganito yung naging sitwasyon niya, no? So, maraming maraming salamat po sir. So, hindi na tayo magtatagal guys. Ibibigay na natin ang dala nating ayuda or blessings na galing sa ating butihing sponsor ngayon, no, si Sir Raul Vega. Pakikuha mo bro. Yan, si sir na yung pabigayin natin.
Mm, sige, sige. Okay.
Yan sir.
Kunting grocery.
Yan.
Uy, narabi sugar ni biscuit.
Okay na, okay lang yan.
Yan, kumpleto na yan guys ha.
Ay, bugat.
Tsaka may bigas pa yan.
Mm.
Tsaka ito yung pinaka-importante sa lahat guys. Yung gamot na binili ni Sir Raul Vega para kay Kuya Jonas Pera. Yan. So, Kuya Jonas, anong masasabi mo ngayon sa ating butihing sponsor na si Sir Raul Vega?
Sir, maraming maraming salamat po sa binigay niyong tulong sa akin.
<laughs> Bitaw.
<laughs>
Gila. Timing po, Semana Santa ba?
Yes, oo, no. So, okay, so hindi na lang natin pagsasalitain si Kuya Jonas ng medyo matagal kasi baka tumulo na naman yung luha ni Kuya Jonas guys, ano. Pero sobrang ano, tuwa ni Kuya Jonas ngayon na talagang hindi niya kasi akalain guys na pupunta tayo rito, babalikan natin na magdadala tayo ng counting blessings, no, para sa kanya. At yung gamot na sobrang kinakailangan talaga niya para tuluyan ng gumaling si Kuya Jonas Pera.
Hindi ka pinagkuhan dyan.
Oo, marami sir.
Mm.
Oo. Kasi talagang maintenance niya na to sir, yung gamot na to. Ito yung pinaka-importante, yung dalawang ito. Na para unti-unting ma-build yung katawan niya sir, na makatayo talaga siya.
Sige, inom tubig po.
Oo.
Hmm.
Okay.
Tsaka yung sabi ng
Daya mo ka, daya, daya ka.
Daya.
Mm.
ay pareho kayo sir.
Tas tas buong sugar, pero mami,
Ah, baba ng daya, one sixty-three ba? Bawas na
Ah, oh, bumaba na.
okay, okay na.
Oo. Mm-hmm.
Mm, so, maintain lang yung kag tubig po.
Mm.
Hindi ka kayang sugar. Oo, kay dili mas doktor dito no. Doktor Robo.
Oo.
Ay, nakita ng Doctor Favorito.
Nakangari, nakangari man.
Ah, maayo, maayo.
Mm.
Maganda yun, maganda.
Binigyan ako ng metformin kasi di ko ininom kasi ito. Daya.
Ah, oo, kay kana siya.
Hindi kaya.
Mo pa ni permero ako.
Taas.
Imo?
Niya, di man jud ko mo, di na kaya jud.
Kuya Pan ako.
Mo nang nanundog ko sa ako maestra.
Hmm.
Nga kuan, Diamicron.
Ano yung gamot niya, sir?
Ni angay ko jud.
Diamicron. Mm.
Mo nang mutaas kay ka mailhan ko mga tulong ko.
Mm.
Palit ako Diamicron. Ni angay man ko katong metformin ta ato kay no.
Mm. Parang nagsusuka daw siya nun.
Oh, maglain jud mo.
Oo. Parang
Mm, taas.
Two times a day, two times a day, five hundred milligram.
mataas siguro ang dosage.
Mm.
Oh, ganun pa rin yung nabigay sa'yo na two times a day.
Taas sa five hundred ano.
Hindi, yung dati, three times a day ko.
Ah.
Mangisay ako pag uh, Kuya
Mangisay ka?
Grabe to.
Pan.
Hmm.
So, unsa may ang ginom ron?
Kuhan ra katong
Ito na lang po sir, yung pregabalin.
Ah, kana na lang.
Oh, tsaka ito.
Tiga palingan na katong may mayroon ding diabetes na ano.
Yung, ano ba yung sa diabetes niya? Yung paracetamol, parang gluxodite?
Yung ano nga yun? Gluxatide, Gluxatide,
Ano ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan nun sir.
Gluxatide.
Oo. Pero ito lang yung muna yung inuna natin sir, kasi ito yung pangpano niya sa Dito niya. Para makatayo talaga siya. Yun. So, yun lang siguro guys, ano? Hanggang dito na lang tayo. Once again guys, maraming maraming salamat po sa ating naging sponsor ngayon, si Sir Raul Vega, no? Hindi ito matutupad guys, hindi natin magagawa ang vlog na ito kung hindi dahil kay Sir Raul Vega, no? Na siya yung nagbigay ng kaunting tulong kay Kuya Jonas Pera. So hanggang dito na lamang tayo guys, till the next video. Thank you so much guys for watching. Bye bye guys!